So, hello mga idol. So, gagawa ako ngayon ng tutorial para dito sa portal ng machine Ado, Paiso, software. Yung maglagay tayo ng Facebook, Messenger, website, phone number, at saka WhatsApp dito sa gilid dito. So, ang gawin natin is login tayo dito sa dashboard. Tapos punta tayo dito sa captive portal. <coughs> yan, ito. Naka-default pa ito eh. Bagong class pa ito. So, yan. Naka-default pa siya. So, mag-upload tayo ng files gamit lang yung cellphone natin. So dito sa team niya, upload natin yung Facebook. Ayan. Tapos isunod natin yung uh, Messenger. Tapos isunod natin, natin yung ano pa? Uh, WhatsApp. Tapos, itong um, Gmail. Tapos, contact number natin. At panghuli yung sa website. So, ayan. So, pagkatapos dyan, mag-add tayo ng CSS. So, add tayo custom CSS. Ito, upload natin. Ayan. Na-upload na. Tapos, punta tayo dito sa code editor. Tapos, search natin yung um, wait lang. Nakalimutan ko. Punta muna tayo dito sa team. Ah, uh, footer. Copy muna natin yung footer. Select all. Tapos, copy. Tapos, switch natin yung ito. Copy. Switch natin dito yung components footer html so ayan lumabas sa baba yung kulay pink Pindutin lang natin so ayan lumabas na siya tapos i-paste natin dito yung una nating paste ah, kinape ito yan so dito naka-edit na to lahat nakal na ilagay ko na yung um, Facebook page, Facebook ID messenger, mga contact number, nalagay ko na. So, dito, Facebook page. Sa Facebook page, dito, lagay lang natin dito yung link ng Facebook page natin. Dito. Lagay lang dyan. Tapos, sa messenger, ganun din. Lagay lang natin dito yung ID messenger natin. Tapos, sa cellphone, lagay natin yung cellphone number natin. Ayan. Nakalagay na, nilagay ko na. Tapos, sa WhatsApp, yung WhatsApp account link natin, dito, ay, ilagay din natin, dito isulat. Tapos, sa website. Ah, sa email pala sa email ito. Sulat mo yung email mo para kung may mga clients kayo na mag-email or mag-contact sa inyo, pinutin lang nila yung <coughs> email button dun sa captive portal natin. At sa website, yung website link ko, nilagay ko yung sa Shopee account ko. So, save natin. So, na-save na. Punta tayo sa basic setting, tapos Oh, so, tignan natin dito sa, dito. So, hindi pa nagbago, di ba? Wala pa. So, ang gawin natin para masim yung pinag pinagay natin ay punta tayo sa, balik tayo sa admin dashboard. Tapos, captive portal. Tapos, clear portal. Yan. So, one team um, violation in progress. So, hintayin lang natin matapos yan. <clears throat> so, yan. Natapos na. So, balik tayo dun sa dito sa portal natin. Yan. Loading na siya. Oops. Hindi nagsaksis. Wait lang. Balik tayo ulit. Bakit hindi gumagana? Tingnan ko ulit kung nasave ko ba yun. Nasave ko ba yun? Oo nasave nga. Click lang ha. Search natin ulit. Kung nasib ba yun. Oo, nasib nga. O, nasib. O. Ayan na. So, ayun, lumabas. So, ayan, may Facebook na tayo. Oh. Messenger, contact number, WhatsApp, Gmail, at saka website. So, pinutin natin yung Facebook. Ayan. Lumabas na siya. Tapos sa... Uh, ang tagal, tagal dito. Tagal dito lumabas. Tayo lang natin. Nasave na to eh. Nasave na po yun eh. Problema lang doon lang sa portal ay lumabas. So dito lang dito na lang natin tingnan. Ito so, sa code editor tapos preview. Preview portal. Ayan. So ayan nandiyan na siya. Ito yung contact number or messenger. Ayan. So, ayan na. So, na success yun. So, ganun lang pag paglagay ng Facebook sa portal natin. Oh, no, yan lang. Ay dito lumabas eh. Bakit kaya?